Ang Claralicious po is pangalan ng aking anak. Sinimulan ko po ito noong ako po ay naging OFW sa Hong Kong po, na tinuruan po ako ng aking employer. Na ang sabi niya po sa akin na, Maricris, gawin mo tong mga bagay na ito na pagluluto natin kasi someday mapapakinabangan mo to. Magiging negosyo mo yan sa Pilipinas. 2018 na umuwi na po ako dito. Kaya po ako nauwi dahil nga po ako nga po is nagka-colon cancer po. So ngayon, nung nandito na nga po ako, sabi ko nga, ano kaya ang maganda kong gawin para hindi naman ako na naka-standby lang na ganito. Doon ko na nga po na ano na sabi ko nga, sige, subukan kong magluto. So doon po, nung medyo nakalakas-lakas na po ako, 2019 po nang ini-start ko po itong lutuin. Number one po na una niyang tinuro, ito nga pong balachau. Ito pong balachau ay isa pong klase po ito ng hibi na maliliit, kuros po kung tawagin dito sa atin sa Pilipinas, na pwede niyo pong i-partner kagaya po nung sa sticky rice, sa noodles, pwede niyo rin pong i-toppings yun. Tapos po, pwede rin pong snack lang. Ang main din po, minsan, yung pong pagkain na yan, sa bread din po, pwede nyo rin i-toppings po. Ayan pong kuros po, ang alam ko rin po meron din dito sa Pilipinas. Pero mostly po naman, kasi po magmula nung nakilala nga ko po yung amo ko, marami po niyan dun sa Burma po. Na minsan inaangkat po nila dun sa Burma, then yan po yung pinagagawa niya nga sa akin. Na ang taste po nito is medyo maalat, na medyo parang kagaya rin po ng dilis, yung ganun po. Pero itong kuros po na ito, yun nga po, nung nagawa ko na siya, nasabi ni ma'am, lagyan mo ng ganito, lagyan mo ng sibuyas, bawang, so dun sasarap po siya. Yan po, niluluto ko dahil yun lang po, natutunan ko sa ibang bansa. Tapos po, isa po number one kasi talaga na nasa puso ko yung ganito, yung pag gumagawa ka po pala ng isang bagay, kailangan nasa puso para sasarap po. Ayan nga po siguro, kaya po yan yung lasa niya. Dahil po sa puso.
Mostly ang ingredients niya po yung nga pong kuros, tapos meron po tayong sibuyas, meron po tayong bawang, tapos mantika po. Meron po tayong secret ingredients. Una po, yung kuros po, idinadry ko lang din po. Tapos kahit malinis naman na po yon, tinutuloy-tuloy ko rin po yung paglilinis, pinipilian ko po kung ano yung dapat na ilinis po <laughs> doon. Magka-cut ako ng sibuyas, magka-cut ako ng bawang. So, yun lang po. Tapos then, yung pinakaano po, ikakari natin, yung pinaka-sauce niya po. Pag marami po akong ginagawa, medyo matagal-tagal po. Pero pag konti lang, eh, madali-dali lang po. Siguro mga 10 minutes, 20 minutes. Kaya lang po, pagka nilagay nyo na yung kuros, kailangan po dun tayo magtatagal kasi kailangan nating pakrispihin yung kuros. Tapos po ito pong kuros, pwede rin natin gawing may spicy, pwede rin naman pong sweet. Nasubukan ko na rin pong padala ng amo ko na yun nga po, tuwang-tuwa nga po siya. Kaya nga sabi niya sa akin, Maricris, di ba sabi ko nga, yung sinasabi ko lagi sa'yo, mapapakinabangan mo yan sa Pilipinas. Sa Claralicious po, meron din po akong garlic oil. Na ito rin po yung garlic oil, natutunan ko rin po yan sa amo ko. Na nilalagyan ko po ng turmeric o luyang dilaw na sinasabi po nila. Na pwede po yung pang salad. Yung sumunod naman po is yung dilis po. And then po, sabi ko nga po, mura ang sibuyas dito sa atin, bakit hindi ko dapat gawin ng sibuyas? So ginawa ko rin po yon, pinikels ko po, na natikman na rin po nila, na ang sabi nila, bakit nga po crispy. And then po yung isa naman po, dried chili po. Pati na rin po, isinama ko na rin po yung fresh. And then po, yung isa naman po na tinatawag nga po na preserved vinegar na kinayat. Ang gusto pong tumangkilik ng aking mga produkto, punta lang po kayo dito sa Barangay Santa Cruz, Guimba, Nueva Ecija, ang Claralicious.